Yun, magandang hapon mga ka-idol. So yun, ipos na nga pala mga ka-idol. Yan. Ito yung mga kasama namin mga ka-idol sa bangka. <laughs> Grabing ulan dito pati hangin. Ito yung mga tropa ko. Nag-prepare na ng mga baybahayan namin. So yan, ito nga pala yung baybahayan ko mga ka-idol. Kay mamaya pag maglakas yung ulan, ready na sa panglaban ng ulan. So yun, magluto kami ng ulam mga ka-idol. Wala kami ibang maulam ngayon, kundi manok-manok lang muna. Sabaw-sabaw kayo nagluto si George na ng manok. So yun, pupuntahan natin si George sa kanyang bangka mga ka-idol. Yun o, shout out nga pala dyan sa mga tropa ko. <laughs> So yun, pupunta natin si George. So yun mga ka-idol, ito mga tropa natin o, yan o. Yan. Ayan si Maricoy. Yan. Shout out kay Germano. Germano. <laughs> Yung mga bangka ng mga tropa natin dito. Suroy-suroy sa unasan mo na kay <laughs> kita nyo yung dagom na yun, no? Yan, titira mo mamaya ang ulan. Gawa namin mga baybahayan namin, no? Yan, no? Yung mga baybahayan namin. Kita mo mga kwarto-kwarto namin dito. Mga kwarto na yung pare Remart.
Bawal yan.
<laughs> Yan, yung malas pare Remart namin yung kwarto na yan mga idol. Ito ang buhay ng mga mangisda, oh. <laughs> Oh, wala na. Grabe, kunting hangin lang, wala na. Palit na ni. <laughs> Buti kay Ibas, eh, si George. Sana yung manok natin dyan? Naluto na.
Ah, uh, Lapuan.
Lapuan pa daw niya. Para
Nagpalaban ng balahibo.
<laughs>
At saka tadtarin pa.
Hindi pa kami nag-init.
Saan mo nakawat?
Pero
Saan mo nakawat yung manok na ulamin natin?
Dito ang ginawa, tining dito ng mayos.
Oo.
<laughs> Ininong malis, grabe gulping habol-habol mo doon sa bakura na.
Ang nakauli, yung nakauli oh. Yun, yung nakulay pula, yung may bangka na kulay blue.
<laughs> Pula na may nakabagaw na. <laughs> Sana ano?
Sa taas yan nahuli.
Ay, ito nga pala yung ulamin mga kaidol, oh. Yan, manok. Ah, kita lang ni George sa may daanan. Sinikwat. <laughs> Joke lang. Kaya, manok yan ni George kay kon. Yung ulamin natin ngayon kay magsabaw namin kay malamig ang ulan, no. Yan. Mamaya, tingnan natin kung paano yung lamig ang panahon.
Malamig ang panahon, guys.
Sarap lang may kan ngayon. Hayay lang may mga asawa ngayon.
Oo.
<laughs> Hindi may mga asawa ang taon eh.
Kami dito, wala kaming asawa.
Lo. <laughs> Yun, si George, oh, no. Nanginginig sa mga kan dyan, sa mga single dyan, yung nakadilaw yan, ah, single din yan, naghahanap ng kan, forever.
Burger.
Uh, ano masasabi mo dyan sa mga kan, George? Sa mga single, mga single kan dyan? Ano masasabi mo? Naghahanap ka ngayon ng kan, ng makasama? Ano?
Wala akong makakasama.
<laughs> Ano makasama? Ayun nga pala yung bangka ni kan mga kaidol, yan, oh, ni George, yan. Kung gusto nyo majowa si George, wala na kayong problema kay may bangka na to, sariling bangka si George. <laughs> Sipag pa mag maglaot ba, George?
Oo, sipag pa yan.
Oo, sipag pa. Grabe, sipag pa.
Sipag, sipag rin magluto.
Sarap pa magluto.
Sarap.
Tayo, tayo na, ulan naman eh. Nung sama eh.
Tara na, tara na.
<laughs> So, yun.
Cellphone mo.
Tago muna tayo mga kaidol. <laughs> Yun, magandang hapon mga kaidol. Hiwa na nga pala kami ng pangulam mga kaidol. Dahil wala kaming isda ngayon. Yung mga ibang mga tropa natin doon, oh, ah, nagabang kuha lang ng mga kinason. So yun nga pala yung ulam namin, no? Yan nga si George yung kan. Grabe talaga si George, kasipag ba sa mga ganyan ba? You know? Wow! Oh, kita niya naman mga kaidol. Yan si George, napakasipag na tao. Sawa na lang kulang dito kay George. Ito nga pala yung bangka ni George, yan. Ito mga bangka na sa tabi. Kay doon sa lugar namin, malalaking alon. So doon nga pala yung bangka ko mga idol. Yan. Ito, bangka ni Pare Remert. Doon yung mga tropa natin naghanap ng pangulam para bukas, kinason. Yun oh! Grabe, ganda ng view. Si George agad ang nakikita ko. Kaya magbalat pa rin na magsabog yung kanya. Yun. Sarap talaga yung native sa tag-ulan. Parang gustong gusto lagi ni George magtago dito kaya masarap lagi yung ulam. <laughs> Manok-manok lang. <laughs> Ah? Taba daw, nagdilaw-dilaw. Dilaw-dilaw yung ngiti. <laughs> Ah, kaya magtadtad si George. Dati nagtatrabaho to sa kan, sa Mang Inasal. Gipotbolan to kay yung <laughs> wow. Ito talagang mataba kay madilaw-dilaw, pati paa, madilaw. <laughs> Yun oh. Ito rin mataba rin yan kay nakadilaw. <laughs> Oh, grabe sa mga hiwa-hiwa. Parang naghiwa lang ng ribs ng baboy ah. <laughs> Yan mga idol, ito nga pala ang ulam namin. Haluan namin ng malunggay at papaya.
So yun mga kaidol, ito nga pala yung aming papaya mga kaidol. Oh. Yan, naiwan na namin yan para sa tinulang manok na native. At syempre, at syempre, hindi naman mawala tong malunggay panghalo para masarap yung sabaw natin mga kaidol. At ito nga rin pala yung ano, yan. Naiwan na yung lamas namin. Ito na yung rekado namin mga kaidol kay mga sobra-sobra lang namin ito sa laot. So yan, kaluto na nga pala si George. Si George muna yung kusinero namin ngayon. Kay, alam mo naman si George, sarap daw magluto eh.
Lang.
Oh, subukan lang daw ni George. Ay, si Parekoy oh. Yan, shout out dyan kay Parekoy. Napuno na yung balde mo, Parekoy. <laughs> Para marami kaya yata na kung kinasun dyan ah. <laughs> Yun oh. Ayun, bangga ako mga kaidol oh. Yan. Naka-ready na yung baybahayan namin dyan. Yan. So yun, si George. Naghahaling muna si George. Yun oh. Oh, grabe. Sa mga diskarte ni George ah. Ah, kutsara-kutsara lang ah. <laughs>
Wala, sila kay para ma gamit ng gabi idol. Ng piknik para mga sa katawan namin.
Tang oh, tam tanggal sa lamok.
Tapos ko idol.
Yun oh.
Kapan ako idol ang
Ah. Mantika.
Ito ba idol? Patay na idol, may kilo na idol.
<laughs> Babaw.
Hindi agaw ni Pare Koy.
Ayan kutsilyo ni Jitli.
Yo, ang bangka may-ari ito, buhay pa rin to.
<laughs> Di taga malaglag yung kutsilyo ni George. <laughs>
Oh, oh, yan oh. Oh.
Oh. <laughs>
Pare yan.
Kaya bakit malaglag sa dagat yan? Wala yan. Ligtas pa rin yan ang kan, ligtas yung may alam.
Ano lang mayari dito, hindi pa mahuhulog.
<laughs> Yun oh. Lagay na ni George yung kanya. Ay, lah, grabe George, amoy pa lang, nakakagutom na. <laughs> Ay, Nard, kumbate na yan. Grabe, ay nga, lah.
Grabe ah.
Yan mga idol, oh, kuha ni Ronald. Aripuros. Aripuros. <laughs> Aripuros.
Puros.
Grabe. Grabe sila si Ronaldo.
Mga idol, dahil sa tulong pare.
Grabe, wala na. Libre na ulam bukas. May padala pa sa sa mamang bukas. <laughs>
Makapadala idol. Eh, mo, sa lupis lagi sa daw, lupi.
Ah, kaya lamas pa lang, ulam na.
Eh, pre, pre, pre.
Ah, ara. Wow.
Pre, pre, pre.
Grabe.
Papaya pa, pre.
Pa papaya pa.
Huli na yun, idol.
Huli lang yung papaya. Oh. Ingon bagyo lami lagi sudan. <laughs> Manok-manok lagi. <laughs> Uy, sama na suka na. Shorted man. <laughs> Ay, tuyo. <laughs>
Aba.
Yun, oh. Grabe. Ganahan si George magtago dito kay dahil manok. <laughs>
Buti na kuli kanina.
Pinakauli si George ng manok kanina. Eh. <laughs> Grabe, oh.
Ay, kaya kay.
Yan na ang manok ni George. <laughs> Chamba.
Sige.
Kay Gog Chamba. <laughs>
Ay, ito dyan, may Joy. Hindi, tulog walang hangin. Walang hangin dito.
Ta, puno mga idol. Ah, grabe.
Pero di kaldiri sila yung tao ito, manok di.
Mga idol ko diri tahan.
Diri ba?
Diri. Yung pokir ba?
Diri ko kita. Kaya kaya ko ba?
It na din ko diri na yun. Laki yan.
Okay, okay.
Magpaluto kayo ng manok kay
<laughs> Katutski kayo magpaluto ng manok kay grabe, oh. Wala pa na, eh, pa lang yung papaya pa na, puno ng kaldero. Wala pa <laughs> apil yung kamunggay.
Kasi yung ispat o lupot o
<laughs> Yan na mga idol. Ah, luto na ang aming ulam, bambam na.
Bambam na mga idol. Pre, pre.
Birahe George.
Okay, magare-hare ta ubloy.
<laughs> Happy birthday, George.
Oh.
Grabe talaga si George, oh.
Kaya lang.
Happy, happy, happy birthday. <laughs> Giyawan si George ng manok ko.
Hindi mo na ito katog. May damit mo, may damit.
Grabe. Yan ang mga birthday boy, kaya mga ulam mo.
Tama na pre.
Uh, kusinero talaga una-una mag dyan. Mag, oh, birthday boy, ay talaga una-una magbuka dyan.
Birthday boy talaga. Ayun na magkaya.
You know?
So, ayun manok yun.
Grabe.
Birthday pa, birthday pre. Sana kunin ka ni Lord.
Happy birthday, George! <laughs> Babo.
Talaga yan.
Okay.
Kaya yung una kay gulay tanan.
Grabe.
Ang manok to at nakatulog.
<laughs> Unang sandok, gulay agad. <laughs> Grabe.
Gulay mo. Di kapaya, di kapaya sa unang ano to.
<laughs> Pauli-uli, pauli-uli na ako, kaya karne sa ilalom.
Lagi mo kaya tagaw.
<laughs> You know? Ah, gusto ko. Yan ang luto ni George.
Ni Boy.
Dating kusinero to, giput mo lang, gitilaan ng luwag. <laughs> Tilaan ni George ang luwag, may giputbol. Hmm. Grabe. Birada George.
Sabaw na, sabaw.
Sabaw mo na, sabaw para...
Tay, lugi tayo, kalati lang ha.
<laughs> Grabe. Dapat tayo na ubos. Gamay og.
Lala.
Uri pa yan.
Ano, ano ka pre?
<laughs> Hubas ka tayo, no?
Okay. Ah, ano?
You know? Ah, hala na, kain na. Relax na, mga tropa. Kain na dyan.
Okay, ano na?
Kaya kaya mo mga kaiwan.
Oh, ka...
Ano pa rin iwan na rin ah.
Kami na ko.
<laughs>
Kain na yung kain ni Baham.
Yan talaga.
Yan pa din kay manok sabay. Buwan kinumos.
Kaya itlog, magi, bulan.
<laughs> Kumbatiya.
Ah,
Birata, mga idol.
Tama na. Palayo.
<laughs>
<laughs>
Eh, eh, Kung palayo yan, ilapit ko sa'yo.
<laughs> Oh.
Ito, lamisa oh na.
<laughs> Ah, grabe.
Yan. Idol. Yan, idol.
Singit-ngitan kay tulo ka oras gilatan ni George ang sa manok. <laughs> Sugod na alas kwatro ka alas siyete. <laughs>
Lata.
Kay kay ko di ka malata. <laughs> Kumpatiya.
Bokli kay.
Aba ba ba kay ba pare pakusog.
Kailangan.